Malaking bahagi na ng buhay kung maituturing ng pintor na si Berlin ang ating sariling sining. Bukod kasi sa hilig niya magpinta at lumikha ng obra, nagtuturo rin ng art appreciation ang arkitektong Betisenyo. Kaya naman nang malaman niya may bagong espasyo ng sining sa Pampanga, sinamahan ko siya para personal na makita ang mga natatanging likha. Ang bagong bukas na museo dito sa lungsod ng San Fernando matatagpuan. Ito ang Museum of Philippine Arts and Culture na handog ng Andrea Domingo Foundation.
Amorsolo, Francisco, Manansala. Iilan lamang yan sa mga national artists na may mga obrang makikita na natin ngayon dito sa Pampanga. Kaya mga kabalen, halina't pasukin ang mundo ng sining dito sa Museum of Philippine Arts and Culture.
Ang dalawang gusali ng museo, itinatampok ang likha ng mga alagad ng sining at may mga sinaunang kagamitan at palamuti rin na sumasalamin sa mahabang kasaysayan at mayamang kultura ng Pilipinas.
Pagka magbibiyahe ka sa ibang bansa, ang talagang unang-una mong gustong puntahan, pag pumunta ka halimbawa sa New York, yung MOPA doon, no? Yung mga museum. Pag pumunta ka ng Madrid, gusto mo makita yung Prado. Kasi lagi mong iniisip na pag nagpunta ka sa isang museum, makikita mo yung history at culture at kung saan nagmula ang bagong lipunan ngayon.
Ang personal na koleksyon ni dating PAGCOR Chairperson Andrea Domingo na nalikom at inalagaan ng halos 50 taon, ibinahagi niya ngayon sa publiko para makilala ang galing at pamana ng mga Pilipino. Ang ilan sa mga kagamitan galing pa sa Gallery Andrea of Arts and Antiques sa Intramuros. Mula sa mga likha ng 11 pambansang alagad ng sining hanggang sa mga di pangkaraniwang artifact at religious art, masisilip na dito sa museo.
Isinasabuhay din nito ang kultura bilang mga Pilipino. Nagbibigay din ito ng inspirasyon sa mga batang may abilidad at pangarap sa larangan ng sining.
Makikita mo ng actual. And yun, ayun, nagtuturo din kasi ako ng art appreciation. And maganda to kasi at least masasabi ko sa mga students ko, may malapit ng museum para makita yung mga original na mga paintings.
Kaya naman ang mga pangarap ng tulad ni Berlin na mamayagpag sa larangan ng sining, mas nabibigyang inspirasyon sa pangarap ng Andrea Domingo Foundation na isulong ang sining sa bansa.
Ang museum na to, ito yung aming pangarap na ng 45 years na unti-unti namin talagang binild.
Bukas ang Museum of Philippine Arts and Culture mula Martes hanggang Linggo, alas 10 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon.
Ang entrance fee, 300 pesos, 240 pesos sa senior citizens, at 200 pesos para sa lahat ng mga mag-aaral hanggang kolehiyo.
Malalaman po natin kung gaano kagaling, kung gaano kaganda ang isipan at diwa ng Pilipino pag po tayo ay bumisita dito. Maraming salamat po.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.